Hi guys, ayan. So dahil okay ng panahon, bumisita naman kami dito kila mama. Yung mga nakita nyong nakatumba dyan na saging, mga saging, mga kawayan, ay dala pa yan ng Bagyong Kristine. So, merong kaunting mga dahon na nalaglag, pero hindi talaga ganun kalakas ang bagyo. Tapos ito, mga laya na palwa. Ayun. Yun ang mga kalat dito sa daan. At yun ang aming balay. Ganun pa rin. Ay, thank you Lord. Ayan. Itong saging, tinanggalan niya ng dahon ni Mama bago magbagyong Kristine. At yan, hindi naggiba. Hindi nabuwal na tumba ng lakas ng hangin. Hello! <laughs> Ha? <laughs>
Be careful.